Good morning mga kadiara. Naday ko sa ilang atsalan karon. Dagko-dagko na gid ilahang mga tanom nga atsal mga kadiara. Nya mga nindot ra ba kayog tubo. Mga maklaro na gid siya. Mao day ni ang view diri sa among bukid. Perti ning kadakua ilang gitamnan. Perting kadakua ilang gitamnan. Gihimo nila atsalan. Naghambok ang isa. Tapagyud. Maklaro na gyud siya mga kadiara. Perting kadakua ilang atsalan. Unta makaluy-an. Ug mao day ni ang gibuhat karong adlaw. Naghambok. Unsay unsay tawag ana imong gibuhat? Ah. O pas, mapasalamatan kita sa Ginoo no nga giuwan-uwan ta. Naunsa di ka, unsa di imong gibuhat?
Pwede. Tangan og kuan. Iti sa manok, mga sagol nga upa. Nga lata na. Nga. Ambukan para di matanlas.
Wa malagi sud ning imong sudlan nagiti. Maklaro na gyud siya mga kadiara. Ang ilang atsal niya nindot kay tubo.
Pag ito, unang tanong.
Nakita na to siya sa video.
Nya nindot kay ang atong panahon karon kay giuwan-uwan. Nang baskog ang mga atsal. Thank you, Lord. Oh, ipakita na ko ninyo ha. Oh. Mao siya ang tubo sa atsal karon. Unsa imong masulti sa inyong atsalan karon?
<laughs> Grabe. Ano pa na sa masulti?
Nga ning nindot inyong atsalan.
Ginoo.
<laughs>
Kuan taron si Elias na, puro si Elias.
Si Elias kuno siya di mga diara.
Si Elias. Si Elias Paniki.
<laughs> Wa iyang par iwa wa iyang kauban diri sa atsalan karon ni si kinsa yung pangalan na to? Si si Boy Logro.
Lugro.
Buyax alias Boy Logro wa karon diri kay nangwarta pa pud siya. Nangwarta pa pud si Boy Logro karon.
Iyang paglugros Domingo.
Maklaro na gyud siya.